Sa atin pong mga kababayan, magandang hapon po sa ating lahat. Ako po ay isang consumer ng Guimba Water District at sa akin pong pananaw at opinyon, ako po ay hindi sumasang-ayon doon sa mga pribadong kumpanya ang siyang gaganap upang sa paglilinis o paghitit ng ating mga poso-negro. Sa halip po, ako po ay humihiling sa ating pamunuan ng lokal na pamahalaan ng Guimba na kung maaari po sana ay tayo na po ang gumanap upang sa ganon, baka sakaling ang gastusin ng bawat miyembro ay makatulong na bumaba sa kanilang bayarin sa pag-siphon o paghitit ng mga poso-negro dito sa ating bayan. Kaya't sana po, nananawagan ako sa ating mga kasama dati na konsehal ng bayan at bago, at sa lahat ng pamunuan ng Sangguniang Bayan at ng bagong mayor ng bayan ng Guimba na kung maaari ay bigyan po ng pansin para nun ika giginhawa ng konti ang ating sambayanan kung tayo po, LGU, ang mamamahala at gaganap sapagkat makakatulong sa ating bayan at makakatulong sa ating mga mamamayan na magkaroon ng karagdagang hanapbuhay.